Luto na yung ating stir fried chicken. Ayan na siya guys. Yummylicious. Carrots. Slide muna natin ang carrots. Ayan, okay na to. Kaya ahonin na natin. Mabilis lang naman to eh. Ang ating green at red bell pepper. Ay, ahonin na rin natin. Lagyan ko na pala ng konting margarine. Mas malasa kasi ito sa lulutuin natin chicken. Yan. Sunod na natin ang ating sibuyas. Mabilis kasing masunog ang bawang, kaya inuna natin ang sibuyas. Next na natin ang ating bawang. Haluin lang ulit. Tapos, isunod na natin ang ating kamatis. Konti lang.
At ang ating marinated na chicken breast, bali more than 8 hours ko siyang binabad para mas malasa. Ito na yon, ilalagay na natin. Mas maganda yung matagal mo na siyang binabad or minarinate kasi mas nagdunuot ang lasa. Ayan, gisa-gisa lang natin. Bale, ang ating palang lulutuin ay stir chicken. Ayan. Natutunan ko lang din ito, kaya sinubukan natin. Ayan. Babalikan natin maya-maya, palalambutin lang natin ang ating manok, yung parang siguradong lutong-luto na siya. Saka natin ilalagay yung iba nating mga ingredients. Ayan, habang kumukulo na, ilagay na natin ang ating paminta. Tapos ang ating oyster sauce. Haluin lang ulit. Hindi natin siya nilagyan ng tubig pero nag-ano na talaga siya. Nagtubig na siya kasi ang ating manok usually talagang matubig siya. Kaya kahit di na tayo mag-add ng water, nagkakaroon talaga siya ng ganito. Ayan. Hintayin ulit natin ng ilang oras para lumambot na siya ng mabuti. Tapos, ayun, ine-next na natin ang iba nating mga... Ayan, okay na yung ating chicken. Ilalagay na natin ang ating gulay. Ayan, halu-haluin lang natin.
Tapos, lalagyan natin siya ng pampalapot. Ayan. Para lalo mas masarap siya.